Pambili ng broodcock. Mamaya pakita natin yung broodcock natin binili. Ayun, kunin natin yung bago nating biling broodcock. Pakita ko sa inyo. Ito po yung bagong mga breed ngayon, yung white pearl. Kunin ko muna. Ayan, ito po yung bagong mga breed ngayon. Ito yung white pearl. Ayan, ito po, nagkakahalaga po ng 50,000. Binili ko kasi bago po yung palahi na to, tinatawag na white pearl.